Alam mo bang nangangailangan ng Finland ng halos 2 milyong Pilipino ngayon? Pero hindi ito basta-bastang oportunidad dahil may mas malalim na dahilan kung bakit ganito kalaki ang pangangailangan ng bansang ito. Isa ang Finland sa mga pinakamasayang bansa sa mundo. Kilala sa malinis na kapaligiran, mataas na kalidad ng edukasyon, at payapang pamumuhay. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may matinding problemang kinakaharap ang kanilang bansa at ito ang kakulangan sa manggagawa. Sa katunayan, handa silang magbayad ng humigit kumulang 900,000 pesos para sa mga Pilipinong gustong magtrabaho doon. Bakit? Ano nga ba ang nangyayari sa Finland? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang mabilis na pagtanda ng populasyon ng Finland. Sa taong 2030, tinatayang 25% ng mga mamamayan nito ay edad 65 pataas na. Ibig sabihin, mas maraming magre-retiro at kaunti ang bilang ng mga kabataang maaring magtrabaho upang suportahan ang kanilang ekonomiya. Ngunit bakit hindi na lang kumuha ng mga manggagawa mula sa ibang bansang Europeo? Simple lang, marami ring bansang Europeo ang may parehong problema sa populasyon. Dagdag pa rito, mas pinipili ng mga kabataan sa Europa ang mga trabahong may flexible na schedule o nasa larangan ng teknolohiya sa halip na ang mga industriyang talagang nangangailangan ng tauhan sa Finland. Dahil dito, napagtuunan ng Finland ang Pilipinas. Pero bakit nga ba Pilipino ang hinahanap nila? Una, may mataas na kasanayan ang mga Pilipino sa iba't ibang larangan tulad ng healthcare, teknolohiya, konstruksyon, edukasyon, at hospitality. Kilala rin ang mga Pilipino sa pagiging masipag, mapagkakatiwalaan, at madaling makibagay sa ibang kultura. Bukod dito, hindi lang kasanayan ang tinitingnan ng mga employer sa Finland. Mahalaga rin sa kanila ang positibong pag-uugali, pakikisama at dedikasyon sa trabaho na mga katangiang natural sa mga Pilipino. Maaaring iniisip mo, sapat ba ang 90,000 o humigit kumulang €1,600 na sahod sa Finland? Sa bansa kung saan mataas ang cost of living, maaaring hindi ito mukhang malaking halaga. Pero sa tamang paghawak ng pera, sapat ito upang mabayaran ang upa, mga gastusin, at magkaroon ng disenteng pamumuhay. Bukod sa sahod, marami pang benepisyo ang naghihintay sa mga manggagawa sa Finland, gaya ng libreng healthcare na may mataas na kalidad, libreng edukasyon kahit sa kolehiyo, ligtas at maayos na kapaligiran, at work-life balance kung saan may oras para sa trabaho at pamilya.
Maraming industriya sa Finland ang nangangailangan ng manggagawa, kabilang ang healthcare, kung saan malaki ang pangangailangan sa nurses, caregivers at medical professionals dahil sa tumatandang populasyon. Finnish hospitals at care homes ay patuloy na kumukuha ng Pilipino dahil sa kanilang kasanayan at malasakit sa trabaho. Malaki rin ang demand sa larangan ng teknolohiya. Ang Finland ay tahanan ng malalaking tech companies tulad ng Nokia, Rovio o Angry Birds at Supercell. Ngunit kulang sila sa IT professionals tulad ng software developers, data analysts at IT support specialists. Bukod pa rito, lumalago rin ang sektor ng konstruksyon. Dahil sa patuloy na paglago ng real estate at mga proyekto sa infrastruktura, kailangan ng mga engineers, welders at skilled construction workers. Kung interesado kang magtrabaho sa Finland, mahalagang malaman kung paano makakapunta roon. Una, kailangan mong makakuha ng job offer mula sa isang employer sa Finland. Kapag nakuha mo na ito, maaari ka nang mag-apply ng work visa na depende sa iyong propesyon. Karamihan sa mga Pilipino ay nagsisimula sa temporary work permit. Ngunit pagkatapos ng ilang taon, maaari silang mag-apply para sa permanent residency. May landas din patungo sa citizenship para sa mga Pilipinong gustong gawing pangmatagalan ang kanilang paninirahan sa Finland. Ngunit higit pa sa trabaho, may isang bagay rin na ipinagmamalaki ng mga Pilipino sa Finland, ang kanilang kultura. Sa kasalukuyan, lumalawak ang Filipino community sa bansa kung saan nagdiriwang sila ng Pasko, fiestas at nagbabahagi ng pagkaing Pilipino sa kanilang mga Finnish neighbors. Ang koneksyon ng Finland at Pilipinas ay patuloy na lumalakas. Para sa maraming Pilipino, ito ay isang oportunidad hindi lang para sa magandang kita, kundi para sa mas maayos na kinabukasan. Ang mataas na cost of living sa Finland, lalo na sa mga lungsod tulad ng Helsinki, ay isang malaking hamon para sa maraming dayuhan. Ngunit sa kabila nito, nananatiling mataas ang demand para sa mga manggagawa sa larangan ng healthcare, technology, hospitality at construction. Maaaring hindi kasing taas ng ibang bansa ang sahod sa Finland, ngunit ang mga benepisyong kasama nito ay mahirap pantayan na tulad ng world-class healthcare, libreng edukasyon, mataas na kalidad ng pamumuhay at isang ligtas at mapayapang kapaligiran. Para sa maraming Pilipino, ang alok na ito ay hindi lamang tungkol sa pera. Mas malalim pa ang dahilan na tungkol sa kalidad ng buhay, sa mga oportunidad at sa mas magandang hinaharap na kayang ibigay ng Finland. Pero bakit nga ba partikular na Pilipino ang target ng mga employer sa Finland?
Ang sagot ay simple ngunit kamangha-mangha. Kilala ang mga Pilipino sa kanilang dedikasyon sa trabaho. Kung may isang lahi na kayang magpakita ng sipag, tiyaga at kakayahang lampasan ang inaasahan, iyon ay ang mga Pilipino. Sa mga ospital, kumpanyang teknolohikal, at maging sa mga construction site, makikita mong namumukod tangi ang mga Pilipino sa kanilang kasanayan at kakayahang makibagay. Bukod sa kasanayan, isa pang dahilan kung bakit tinatangkilik ng Finland ang mga Pilipino ay ang kanilang positibong disposisyon at pakikisama. Hindi lang sila nagtatrabaho ng mahusay, kundi nagiging bahagi rin sila ng komunidad. Ang pagiging masayahin, matulungin at tapat ng mga Pilipino ay hinahangaan ng mga Finnish employers. Hindi lang sila basta naghahanap ng mga trabahador sapagkat gusto rin nila ng mga empleyadong maaasahan at handang manatili sa mahabang panahon. Ngunit hindi lang Finland ang nakikinabang sa ugnayang ito. Malaki rin ang naidudulot nito sa mga Pilipino na nagdesisyong lumipat doon. Marami na ang nakagawa nito at ngayon ay namumuhay ng maayos. Halimbawa si Maria, isang nurse na lumipat sa Finland 5 taon na ang nakalipas. Ninais niyang magkaroon ng mas mataas na kita, seguridad sa trabaho at isang tahimik na kapaligiran para sa kanyang pamilya. Sa kasalukuyan, tinutupad niya ang kanyang pangarap sa pamamagitan ng pag-aalaga ng matatanda at natutulungan ng Finland's exceptional healthcare system. Isa pang halimbawa ay si Jake, isang software developer na nakapasok sa isang malaking tech company sa Finland. Hindi lang niya pinahahalagahan ang magandang sweldo, kundi pati na rin ang work-life balance na ipinagmamalaki ng bansa. Sa Finland, may oras para sa trabaho at may oras para sa sarili at pamilya, isang bagay na hindi madaling makita sa ibang bansa. Para sa maraming Pilipino, ang Finland ay isang bagong simula. Isang bansa kung saan maaari silang magkaroon ng maayos at ligtas na buhay, propesyonal na paglago at seguridad para sa kanilang pamilya. Ngunit bago magdesisyong lumipat, may mga dapat ring isaalang-alang. Ang pagkuha ng trabaho sa Finland ay nangangailangan ng tamang dokumentasyon, pagsunod sa mga regulasyon at minsan ay pag-aaral ng wikang Finnish o Swedish upang mas makasabay sa kanilang sistema. Ang mga employer sa Finland ay nagbibigay ng suporta para sa pagsasanay at integrasyon, ngunit mahalaga ring maging handa ang mga Pilipino sa mga hamong maaaring kaharapin nila sa bagong bansa.
Ang mga kwento nina Maria at Jake ay hindi lang iilang kaso. Ito ay isang lumalawak na realidad sa kasalukuyan. Sa iba't ibang bahagi ng Finland, patuloy na umaangat ang mga Pilipino, nag-aambag sa lipunan at bumubuo ng kanilang kinabukasan sa Nordic Paradise na ito. Isa sa mga pangunahing sektor na nangangailangan ng mga Pilipino ay healthcare. May isa sa pinakamagagandang healthcare system sa mundo ang Finland, ngunit nahaharap ito sa matinding hamon dahil sa tumatandang populasyon. Dahil dito, mataas ang pangangailangan para sa mga nurse, caregiver at iba pang propesyonal sa medisina. Ang mga Finnish hospitals at care homes ay patuloy na nagre-recruit ng mga Pilipino dahil sa kanilang husay, malasakit at dedikasyon sa trabaho. Bukod sa healthcare, lumalawak din ang pangangailangan sa teknolohiya. At hindi lang yan, dahil sa patuloy na paglago ng real estate at infrastructure projects sa Finland, tumataas din ang pangangailangan sa mga manggagawa sa construction at engineering. At sino ang lumalapit upang sagutin ang tawag na ito? Walang iba kundi ang mga Pilipino na kilala sa kanilang kasanayan at tiyaga sa larangang ito. Ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansang ito ay patuloy pang lalakas habang lumalaki ang pangangailangan ng Finland para sa mga manggagawang Pilipino, mas nagiging matibay rin ang koneksyon sa pagitan ng dalawang bansa. Para sa mga Pilipino, hindi lang ito isang oportunidad na kumita, bagamat ito rin ay isang pagkakataon upang makapagbigay ng mas magandang kinabukasan para sa kanilang pamilya, magkaroon ng trabaho sa isang maunlad at ligtas na bansa, at maranasan ang isang mas magandang kalidad ng buhay. Kung ikaw ay isang Pilipino na nangangarap ng bagong simula, maaring ito na ang pagkakataong hinihintay mo. Isang oportunidad na hindi lang tungkol sa pera, kundi tungkol rin sa kalidad ng buhay at mas matatag na kinabukasan. Kaya ang tanong, handa ka na bang simulan ang bagong kabanata ng iyong buhay sa Finland?